Yun, sound check guys, magandang araw sa ating lahat, no? Ah, so kukunin natin yung uh, in-sponsor sa atin na uh, L E D bracket or M D L bracket, no? Para sa M D L natin. Kung naalala nyo yung post ko nung nakaraan, no? Kasama ko si Robin Motovlog. Ayan, yung R M L E D bracket. Uh, singit muna tayo dito.
Amazing.
Oh, bagong sasakyan, ah. So, yung pinapunta kami doon sa R M L E D bracket. Ayan, wala kasing stock ng Uh, for N MAX version two. So sabi ni Boss uh, Ronald, chat-chat na lang ako pagka uh, meron ng stock. Uh, so nag-chat siya, then dadaanan po na, dadaanan lang din natin ngayon. Dahil nga since na along the way lang naman yung uh, area niya, dadaanan po natin. So traffic dito. Ayan, kakaliwa na kuya. Stop muna tayo. Anyway, uh, ang R M L E D brackets kasi, uh, isa na yan na uh, tinitingnan ko rate. Nung uh, sabi ko, soon, magkakaroon ako nito. And yun na nga, ngayong twenty twenty-four ay may mga blessings tayong darating. Isa na rin yung uh, R M L E D brackets. Yun. Malapit lang tayo dito sa kanya eh. <clears throat> Ita, nabalitaan ko rin na sabay din daw kami ni Mingxun uh, MotoMedic. Kung alam ko, kilala nyo yan, uh, Mingxun MotoMedic. Shout out muna natin yung uh, Immortal Motobag na lagi nating dala kahit saan tayo magpunta, wala tayong kaba kung ano may yung mga dala nating gamit. Ha? Alam ko nagbubukas na tong ano dito eh, ng ano sa Valenzuela, yung Family Park. Oo, bukas na pala. Oo.
Oh my God, oh my God, I'm amazing.
Daw sabi, ganda daw dyan. Ayan, pwede mag-relax. Uh, so dati kasi nung daan ko dito, hindi pa siya bukas, sarado pa siya. And then ngayon nagbubukas na pala. Dahil nga parating na yung endurance natin this coming February. So kailangan ko nang uh, magdagdag din ng M D L. Uh, siyempre kasi yung meron naman akong M D L, yung maliit siya. Pero kailangan ko na din magdagdag dahil nga uh, mahina na rin yung M D L natin. Kailangan din may uh, bracket. Kasi yung M D L ko hindi naka-bracket yan. Nakadikit lang doon sa may, madikit lang siya, yan makikita nyo, nakadikit lang siya dyan. So kung meron kasi ang review dito ng uh, R M L E D bracket, hindi siya umaalog talaga kahit anong tagtag.
Amazing.
So madami naming na din ng uh, vlogger na gumagamit nito, lalo na sa mga endurider o endurance, sa mga endurance yon. Siyempre nag-endurance rin tayo, kailangan natin ng matibay na uh, M D L bracket.
Uy, selfie! <laughs> Tabi muna tayo dito. Okay. Merong motor eh. Ayan oh. Oh. R M. Led Bracket. Boss Ronald. Ayan oh. Ah, sheesh. Nakita kasi ako ni Madam doon sa labas. Kakapagdating ko, si MotoMedic wala pa. Paparating pa lang daw. Alright, pinakape tayo. Kape muna. Ah. <laughs> Wow. Saka si Mingson. Boss Mingson! <laughs> Andito pa si Mingson. Ito na pala yung ano natin. Kasi parehas kami ni ano ni Mingson ng N MAX V two. Ayan. Wow! Siya. May kasama ng tornilyo yan oh. Oh. Kasama ng tornilyo yan. Hmm. Diba, diba? Alright guys, so okay na. Nakuha na natin yung uh, M D L bracket natin. Uh, right, uh, so nagkaabot din kami ni uh, Boss Mingxun, MotoMedic. Kung gusto mag-order, P M nyo lang yung R M Led Bracket. Uh, let's go! Sheesh!